Diyos ko, pinaagi kanimo. Taman sa mga dautan nga mga binuhatan, isumbalik ko. Pinaagi sa imong gahom, Amahan, kay ikaw ang gamhanan sa tibuok kalibutan. Gamhanan ka sa gamhanan, taman sa mga dautan ug taman sa mga barangan ug bisag unsa nga mga elemento diri sa kalibutan. Pinaagi kanimo, Amahan ko, labi na sa mga tawo nga mapangka, nga mga dautan nga mga tawo nga nasa dilim. Pinaagi kanimo, gamhanan ka sa mga gamhanan. El Ramos Dios Espiritu Puratim Eritum Jesus Jesus Akadari Persinos Tenet Opera Rotas Sator Arepo Tenet Opera Rotas Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo, kada minawala katapusan, pasumbalik ko ang mga binuhatan nga dila, dili angayan. So mga lods, yung sumbalik mga lods, huwag niyong isipin yan na masama. Kasi yung sumbal, sumbalik ko sa isa ka sa mga gina, ginagawa sa mga barangan mga lods, ganito. At sa mga taong mananakaw, ganito ang gagawin ko sa mga taong mananakaw mga lods. Yun talaga mga mananakaw mga lods, yun. Mahirap ganun talaga ang buhay. Walang trabaho kasi palaging mananakaw. Yun.
Mayroong nag-request sa akin mga lods na ganito. Gawin ko lahat mga lods. Kasi tinulungan ko talaga. Ganito naman tayo mga lods na tayong mga anak ng Panginoong Diyos na sa kabutihan, tumulong tayo palagi kahit anong mangyari sa, kahit anong sabihin mga lods sa ibang tao, lods, wala tayong pakialam dyan. Kasi wala silang alam, wala silang pinag-aralan nito. Gawin ng mga lods, ito yung gawin ko mga lods. Ito yung sinumbalik ko yung mga taong uh, marunong manluloko. Hindi yung pinaghirapan yung pera. Gawin lang manlukuhin ng mga kapwa ang tao. Ano, tignan ko talaga mga lods kung ano to. Sino nagnakaw. Hindi ko lang sambitin yung pangalan kasi yun, alam ko na bawal talaga. Yun. Galing lang sa aking isipan kung sino talaga. Tignan nyo mga lods. Oh. Yung kalayo mga lods. Ito yung tinatawag na, na tumatangka. Kasi yun, yung ito yung tinatawag na natawag og Bisaya pa mga lods, nagdumot sa isa ka gulingon mga lods, nagdumot sa isa ka tawo mga lods, kasi yun talaga, tignan niyo mga lods, walang kayo pero nagakayo talaga sa ilalim. Tignan niyo. Yun talaga mga lods. Abangan niyo po mga lods sa YouTube channel ko mga lods, The Santer Omega nine. Paki-support lang ang follow and share. Yun lang mga lods at subscribers. Maraming salamat po mga lods sa walang sawang suporta sa akin. Uh, shout out po sa mga subscribers ko. Sabi na sa mga followers ko diha. Sabi na sa YouTube channel ko diha, shout out niyo tanan. Sa mga sulit suporta nako, shout out niyo tanan mga lods. P M lang ay mo pag-auwaw. Kung ano yung mga kung niya mo'y pa kapag mga lods na problema, uh, basig masulbad na ito, matabangan ta mo. Kaya na mga lods. Alam ko na hindi madali yun, pero dapat yung mga mga masama mga lods, hindi natin palangkasin yung mga masamang tao.
Sa tao man o kanto depende man sa hindi din sa buhay. Uh, ito mga lods, ito yung tinatawag na tawas baklas mga lods. Tinatawag dito, tinatawas yan. Uh, tinatawas yan. Ito yung tinatawag mga lods ha, tinatawas. Kung sino, kung ano, kung sino yung tao, kahit, kahit ano yung elemento. Ito yun. Ginagawa. Kini siya bae ni na buhok. Buhok bae. Kini siya laki. Oh, bae laki. O amahan nga ito nga bilaging gamanan sa tibuok kalibutan. Naa sa ka. Ya utak naa sa ka o tuo na punong Diyos na ko na espiritu nga pasaylo na naman ko ang dako mo sala. Kay bulibo ka bilin nga pasaylo sa pulo ko na kung siya man makasala ikaw nang tanan mo pasaylo. Pasaylo siya mo suta ito ay buhi atas sa katapusan mabila sa may man ko. Sarto Eriko Phoenix Opera Rotas. Con Ramos Dios Espiritu Protein Erito Mapukilari Peresinis balik ko ang mga binuhang aman ko at mga espiritu ang pagkuhan. Yan na.